Pila tayo dito mga katravel sa chicken. Ay, titik out na lang natin mga travel.
Ilang pares?
Chicken sa akin. Magkano ya? one twenty. Take out yun sa akin. Pwede ano, take out dito ya.
Pwede sir.
Mga vlogger
Take out sa oh, isang take out. Ano sana ito?
Manok.
Chicken. one twenty lang sir.
one twenty na yung chicken nila mga katravel.
Ah, meron.
Manok.
Chicken ba? Sige sa inyo.
Opo. Ito mga travel, nakuha na tayo pero take out yun sa akin.
Pwede mo kumain sa bayo pag may chicken? Mangkok po.
Saan pa ano yan ang ano pa take out ko? Take out na tayo. Ya pa take out tayo ya.
Mamaya pa sir, magdating.
Take out.
Te, pati ka to, te.
Yung sa soft drinks.
Hindi, okay na po yun. Ay, hindi.
Kuha din tayo sa soft drinks. Mga plastic ko na lang.
Bigyan mo si Sir Love.
Plastic?
Take out, ma'am.
Apa, plastic.
Oo, plastic labo. Bigyan ko nga doon si ano para bigyan niya na lang doon.
Tayo mga travel. Take out. Take out na lang. Thank you, thank you.
Sa dulo mo.
O, ito mga travel, hindi na tayo nakuha na natin yung ano natin. Take out na lang tayo. Sobrang init. Pero konti. Dito ngayon, masarap kumain mga travel kasi konti lang yung kain sa umaga. Ayan na yung mga lutuan nila. Oh. Ayan. O yun mga travel, pauwi na tayo. Punta na tayo sa ating motor. Yun ang ating pinakamama o na G T R. Hindi na tayo nakapag-picture ulit kay Diwata. Nandun siya. Busy. Okay, hanggang dito na lang mga travel. Mag-live na lang tayo mamaya sa ano natin sa Facebook. Sobrang ano, kung paano, gaano kalaki yung kakainin nating manok. Thank you, thank you. Please like and share na lang mga travel sa aking YouTube channel, R G Travel Vlog. Dito sa Facebook, Robert Gabiola. Thank you, sobrang init.